Ayan, magbabalat po tayo ng itlog ng pugo. Ayan ang mga kakain ng itlog ng pugo. Gusto niyo ba, guys? Sagot! Sarah! Gusto mo ba ng itlog pugo, Sarah? Sagot, Sarah! Oh, gusto ni Sarah. <laughs> Gusto mo ba, Sarah? Si Solo. Gusto ni Solo? Solo! Sagot! Bibi! Sagot! Ay, sumagot ni Bibi. Solo? Ayun. Si Janelle. Nasaan si Janelle? Janelle. Sagot, Janelle. Ayun. Si Mami Diba. Dib, gusto mo ba ng itlog pugo? Ah, gusto ni Diba din. Ikaw, Barak. Gusto mo, Barak? Sagot. Ah, gusto ni Barak.
Sorry.
Si Iron. Gusto ni Iron? Aba, gusto ni Iron. Ah, teka, babalatan na natin to, ah. Hmm, waiting, waiting. Magbabalat tayo ng itlog pugo. <laughs> Milky, turn around. Turn around, Milky. Milky, turn around muna. Ikot muna, ikot. Ikot, ikot. Yan, turn around. <laughs> Galing ni Daddy Milky. <laughs> Ah, teka, babalatan muna natin. <laughs> Dami kong customer eh, oh. Babalat muna tayo, ha. Ah, wala pa, Milky. May balat pa to.
Okay, kakain na kayo ng itlog ng pugo. Pero bago muna tayo, bago muna kayo kumain ng pugo, sige na nga, wag na nga. Naiinip na yun eh. Ah, di ba? Ah, saglit, saglit, according to age tayo. According to age, ha? Ah, Barako. Clear. Iron. Bronze. Copper. Ba't nag-aabang ka doon kay, kay Barako? Baka malaglag. Teka. Milky. Janelle. Nasaan si Janelle? Janelle. Ayaw na sumama. Baba muna, Lips. Ah, unahin na natin si Lips. Ah. Si Cherry. Oh, Goku. Solo. Ayun, si Solo ko. Gracia. Grace. Polo. Ay, nalaglag yung kay Polo. Sorry. Polo.
Swerte na nakapulot.
Caramel. Sarah.
Ayun, yung maingay.
Ayun, Sarah. Ikaw may maingay.
<laughs>
Teka, teka, hayaan mo na. Ah, baba muna, baba muna, ha. Ah, baba, saglit, saglit. Saglit. Yan. Saglit.
Yung tatlong bulilit naman. Biyakin mo pa.
Snoopy.
Kasi nilulunok agad nila eh.
Teka, teka. Oh, mayo. Hmm.
May plastic.
<laughs> Walang nguya-nguya yan.
Wala nang nguya-nguya eh. Hindi, madali naman tunawin niya kaya ayos ka.
<laughs>
Oh, ulit, ulit tayo. Oh, saglit.
Sarah, wag na maingay, mamamaos ka, Sarah.
Oh, ang una, saglit. Ang una ko muna bibigyan ay yung nakaka-turn around.
Sino daw magta-turn around? Bibigyan ni Papa ng prize.
Turn around.
Ayun, ayun.
Turn around. <laughs>
<laughs> May, dahil dyan may prize ka, Milky.
Ayan.
<laughs>
Ay, makakapagparo-paro, G.
Teka, patahimikin mo muna yung maingay.
Huwag maingay.
Ang ingay ni Sarah eh.
Di ba? Paro-paro G daw. Paro-paro. Ayun. Ay, huwag na nga, kaya maingay eh.
<laughs> Namiyasa yung isa, nagta-turn around. Oh. <laughs>
Maingay. Ulitin na natin. Ingay ni Sarah eh.
May, maingay si Sarah eh. <laughs>
Ah, Barako. Clear. Ano si Clear? Ikaw na ba yan? Ay, hindi pa. Muntik mo na ako mapeki dun ha. Oh, Iron. Hmm.
Sarah, wag na maingay, Sarah.
Sara. Teka niya.
Kay Bronze ka na pa.
Next. Bronze.
Ah, eto si Bronze.
Ah, Bronze.
Ayan.
Hmm. Saglit.
Ay.
Si Kerry pala hindi ko nabigyan kanina. Ay, hindi, nabigyan ko pala ito. No? Ulit, ulit.
Oo.
Ah, kanina tayo kay Copper. Copper. Janelle.
Si Milky ulit. Price niya yung kanina eh.
O, yung nag-turn around.
Ah. Si Diva pala, hindi mo ulit nabigyan.
Hindi, ano, ano ba?
Price niya yung kanina eh.
O, ayan, o.
Ayan.
O, ulit, o. Next.
Kay Solo na.
Solo. Saglit, saglit. Baba muna, baba muna. Barak.
Barak, tapos ka na, Barak.
Saglit, ah.
Huwag ganyan.
Solo.
Pag tapos na, wag na mangulit, ha?
Gracia. Grace. O.
Hmm.
Kerry. Goku. Lips. Polo. Carmel. Huwag na yung maingay. Sino may maingay?
Ayun.
Huwag ka na! <laughs> Nagpo-protesta. <laughs>
<laughs>
Protesta ka pa eh.
Hmm, tatlong bulilit ulit.
Ah. Saglit.
Sina Mayor.
Mayor, Snoopy.
Snoopy Girl.
Ah, Mayor.
Si Astig.
Stick.
Si Astig, binata na.
Teka, teka.
Tahimik na po si Astig.
Gracia.
Kasi nasasaway na si Astig eh.
Ayan. Ah, ayos na.
Pag maingay kasi si Astig, sinasaway ni Papa Fernan. Kaya yon, alam niya na mali siya.
Sa amin na to. Gusto mo ba?
Bilangin mo pa kung ilan. Tag-iisa pa ba sila?
two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen.
sixteen kulang apat.
Kulang apat. Tama, sa amin na lang to. Ayaw mo? Ayaw pumayag. O sige. O saglit, baba mo na.
Merong ano, yung mga maliliit maghahati na lang ha.
Saglit. O, may matitirang anim. Yung anim, hati-hati na lang yung kanin para dose pa rin matitira.
Uh,
O, sampu yung malalaki ha. O, unahin natin si Diva. Barako. Ay, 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 upuan.
oo pa.
Upuan, saglit.
Nadulas kayo sa upuan.
Bumigat si Kare. Bum ay, saglit, saglit. Bumigat kasi si Lips. Next, clear, uh, clear. Clear. Ah, saglit, saglit. Iron eh. Saglit. Carry, ah, clear. Ay.
Kay Bronze ka na.
Bronze. Ano mo pa?
Yan, lahat po sila nabibigyan.
One, two, three.
Kay Copper ka na pa.
Ah, copper. Copper. Teka, teka, kay copper.
Copper, lapit kay Papa.
Hmm.
Oo. Kay Janelle.
Nasa Janelle. Saglit, saglit. Oh.
Oh, kay Milky.
Saglit. Saglit, saglit. Saglit, babagsak na naman tayo. Umupuan natin, no?
Kay Milky.
Milky, tay-tay lang eh.
Mm.
O, teka, baka sa two, four, six, seven. Ah, two, four. Teka, teka, babagsak tayo, babagsak. Inupuan, napipilipit.
Baka mabaksak si ano ah. Ayan, nagagala si, nagagala si Sorry.
Hindi, nakalalay lang ako. O, may tatlo pa. Sino pa yung tatlo hindi nabibigyan?
Si ano, si Solo, si Grace, si Gracia.
Solo. Teka, Gracia. Hintay. Hmm.
Oh, tapos yung maliliit na hati-hati.
Okay. O, hati-hati na kayo, ha? Saglit, saglit, saglit. Mga anak.
Si Goku.
O, unahin natin. Gracia, tapos na. Unahin natin itong na malapit sa akin.
Ah.
Goku. Cherry.
Cherry. Tapos si Lips.
O, alam ko paborito niyo ito. Maghintay. Lips.
Si Lips.
Ay, tama ba?
Tama si Lips pa.
Oo. O, sino kapartner ni Lips?
Si Sarah.
Sarah. Hmm.
Oh, tapos si Kara, si Polo.
Ari, ari.
Si Kara, si Polo.
Sarah. Polo pot.
Hmm. Tapos yung tatlo ng maliliit.
Hmm. Gracia. Maghintay, baba. Baba muna, baba.
Si Astig, si Snoopy, si Mayor, yun na lang.
Maghintay, maghintay.
Hmm. Ayan po, lahat po sila nabigyan ng pantay-pantay.
Grace.
Ito lang huli, hati-hati na yung anim na maliliit.
Sino pa?
<laughs> Ay, nine. Si, yung tatlong maliliit.
Yung tatlo mo? Ah, may, masti ay.
Si, si Astig, si Mayor, si Snoopy.
Nalaglag. Ah, Snoopy, Snoopy. Yan. Swerte naman ni Goku.
Hmm. Ayan po, ang pagkain nila ng itlog pugo.
May astig, oh, Mayor, oh.
Hindi po madalas pero minsan pinapakain talaga namin sila ng balot o kaya itlog ng pugo.
Ito para sa dalawa naman itong musika, no.
Hmm.
Diba?
Hmm. Ayan po, salamat po sa tumapos ng aming video na to.
Yung barako, ayan. Oh, good.
God bless!
Wala na. Bukas na ulit mga anak. Hmm.